Okay. Hi! Good morning! Hello! Yup, ako ay magmumukbang ng mga fruits, Asian fruits, and lahat ng mga fruits. Welcome to my channel! Ay, hindi siya makita. Why? Why, why, why? Itaas-taas natin ulit. Itaas, ibaba. So, dun siguro ako banda. Dito. Yes, i-edit naman. Ay, hindi talaga makita. Ulo lang. Dapat dito banda. Wait lang. Usog natin dito. Pero naka-roll na yung camera. Yung camera root. Yan, naka-roll na yung camera root. <laughs> Kakainin natin lahat ng dapat kainin. Kasi today, I have a, a, ano, I have a, you know, I have a sipon. <laughs> Tingnan natin kung okay na siya. Hindi pa rin kita. Itaas-taas natin ang ating camera. Okay. Hi! <laughs> Hello, good morning. Yeah, kakain tayo ng ganito, ng mga fruits. Dahil ako ay may sipon at walang pasok, pahinga. So, makakain ako ng, uh, ito ay isa po, basta fruits to na masarap. And then, saging. And then, bigay ng uh, katrabaho ko. Uh, thank you, Cindy, sa ano, buko. Okay. And then, mayroon akong durian. Durian, ang paborito kong durian. And then, meron siyang longgan. So, kakain tayo ng mabilisan lang, no? Uh-huh. Sana unahin ko. Unahin ko muna ang longgan. Ang longgan, wala yata kami nito ng longgan, no? Parang wala kami. So, yeah. Kakain na ako ng longgan. <laughs> Longgan, longgan, longgan. Oh, masarap ito siya. Ah, parang ano, ah, uh, fruits siya. Fruits din, pero masarap. Diba? Yeah. Mm. Naka-frozen na. Nabili namin sa um, Vietnam Mart. Pero, ganun pa rin. Naka-frozen lang, pero ganun pa rin. Masarap pa rin. Mm-mm. Diba? <laughs> Sarap. Matubig. Pag sa, napanood ko doon sa isang vlog, kapag ka matubig daw ay matamis. So, hindi talaga ako kumain. Pinaghandaan ko talaga to. Hmm. Ang sarap. Diba?
Sarap. Ang susunod yung kakainin yun. Meron pa ako doong lychee. Naka-frozen din. Pero ubusin ko muna to. Kaka ako kukuhanin yung isa doon. Kasi sayang. Ay, sarap. Nagtubig na siya. Actually. Mmm. Sarap. Pag fruits talaga, the best yan. Walang katulad ang fruits. Pero pag tayo ay diabetic, dahan-dahan lang sa fruits kasi may mga fruits na malakas sa sugar. <laughs> Katulad nito. <laughs> And then katulad nito. Mm, diba? Ito kakainin ko to. Kasi nabili namin to nung ano pa, last year. Diba? Ito ang maganda ito sa may mga sipon. Mmm. Yummy. Mm. Yummy, yummy. Favorite ko talaga to. Kasi nung bata ako, hindi ako nakakatikim ng mga prutas na mga ganito. Totoo yun. Mm. Ang meron lang sa amin, mangga, santol, bayabas, balimbing. Mm. Yung mga ganito, wala kami nito. Ako sa Pilipinas, marami nito. Sa amin, wala kami nito. Itong ganitong saging, mata, sa Mindanao lang to. Ang saging sa amin, iba, maliliit. Saba, tapos yung asluman yung tawag sa amin, meron nung asluman. Nyog, marami. Marami nito sa amin. Mm-mm. Yung mga lunggan, parang wala pa naman yan noon. Pero ngayon, meron na yatang organ. Mm. Ang puta. Kahit hindi na ako kakain ng kanin, prutas lang ang kainin ko. Enough. Enough! Enough, enough. Mm, diba? Mm. Ang sarap-sarap nito papakin. Mawawala talaga pag itong kinain. Dati, lagi akong sinisipon. Ngayon, nung nag-change ako ng uh, diet, nag-change ako ng lifestyle, hindi na ako nagkakasipon. Ngayon, nagkakasipon na, nas, nas, nagsip, nagkaroon ako ng sipon. Kaya ngayon, babaguhin ko naman yung aking diet, lifestyle. Mm. Diba? Mm. Sarap. O, diba?
Mm. Sarap. Mm. Mm. Ang susunod kong kainin ay saging. Alam niyo na itong saging. Kalahating saging lang muna. Hatiin natin yung saging. <laughs> O, di ba? Mmm, habang kinakain ko ito yan. <laughs> Mm. Mm. Siyempre, of course, hindi ko ito maubos. Kaya may matitira pa dito. Mm-mm. Mm. So yummy. Sarap. <laughs> Mm. Mm-hmm. So, thanks for watching. Yeah. Bye. <laughs> Bye. Hindi ko ito maubos lahat. <laughs> Bye. Please subscribe my channel, Mari T V Official. Din ang aking Facebook page, Bokedara. So, bye. <laughs> Bye. <laughs>